Hinikayat ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ang mga Katoliko na manalangin para sa pagkakaroon ng ulan upang mapawi ang matinding init na dulot ng El Niño phenomenon. Ayon kay CBCP Secretary General Monsignor Bernardo Pantin, na itransmit na ang Operatio Imperata Ad Petendam Pluviam sa mga obispo at kaparian nitong Biyernes. Samantala, aabot na sa higit 100,000 magsasaka at mangingisda ang apektado ng dry spell sa 12 rehiyon. Aabot naman sa 5.9 billion pesos ang halaga ng pinsala sa mga pananim at mga alagang hayop. Aabot naman din sa halos higit 100 milyong pisong halaga ng food packs ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa 740,000 pamilya sa 13 rehiyon. Ayon naman kay Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr., posibleng maantala ang pagsisimula ng tag-ulan sa bansa dahil posibleng umabot pa ng Agosto ang epekto ng El Niño.